Day 4! Les, wake up. How are you? Parang ayaw mo nang uminom ah.
Ay, ganyan daw.
Bukas.
Ano yung bote? Ano pangalan ng bote?
Pero next week inom ulit. Si Gus? Kay Gus ka ba tinamaan talaga o
Famous. <laughs>
sa overall?
Famous. Famous Goose.
Famous grouse.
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 1.75 liters. Point na lang yung tinira mo, Les. <laughs> Ubus mo eh.
Nakuha yung buong ride. Ganding.
Wow eh.
Ano to? 47 minutes.
Ah, yung ride natin kapon nandun lahat.
Oo. <clears throat> Yung nasa likod ni Lloyd, kuha lahat.
Na-upload mo na yung day 2?
Hindi pa nga eh.
Busy, busy siya.
Pag
Lester din eh.
Oo, basag talaga ako pag uwi. Ngayon lang ulit nabasag ng ganyan. Hindi na ako masyado umiinom kasi. Grabe. At least, nasa Taiwan ka, safe.
Yan, gusto ko yan.
Yan. Mas manipis, mas masarap eh. Yung makapal okay din, kaso parang Hindi,
Gusto ko yun.
Hindi. Maanghang ba yan?
Hindi, maalat.
di ba yan?
Oo. Ito. Isa.
Ako, tingin tatlo.
Kulang yan sa'yo, boy. Kung ako sa'yo, damihan nyo, kulang yan. Ang bilis maubos yan.
Once you pop, you can't stop.
Oo. Kasi may makapal yan, may manipis eh.
May, alam mo ginagawa namin yan? Ini-air fryer namin yan para malutong.
Ah, talaga?
Oo, masarap.
Ah, talaga?
Oo, masarap.
Dalawa. Ano sa akin?
Di ba yan malambot-lambot, chewy? Pag in-air fryer mo yan, ang lutong naman. Ang sarap rin. Yan ang ginagawa namin ngayon.
Meron kami sa bahay niya, matatry ko mamaya. Ito, ano naman, so assorted. Peanuts, isda, parang gano'n.
Mahal.
Mahal ba? Marami yan eh. Ano pa? Ano pa? Yan mga mani, meron na sa inyo yan.
Ay, yung may pinapabili yan si Vince, di ba yung fried noodles na chichirya?
Di ko alam yun.
Sa baba.
So, ba meron?
Prince yan, kinakain namin
Oo.
Yung may drawing na bata na gano'n.
hilaw.
Yung kulay blue yung packaging.
Yung kinakain ng hilaw.
Oo.
Chichirya nga.
Let's go.
Okay.
Parang mas maganda yung lagyan ng ano, yung makalan.
So tayong tatlo, wala ka kanina eh. At least may mga putol-putol clips tayo. For the last day of shopping, shopping na sila pasalubong.
Ganyan pala ako ng upuan ng papa mo kagabi.
Oh.
Hindi alala ko. Sabi, ano mo sa upuan? Upuan? Sa gawa mo.
<laughs>
Hindi ko maalala na humiga pala ako sa upuan.
Ano?
Yung masaya yan.
Lagi na patsi-patsi yung memory ko.
Kaya hindi mo naalala sino mga gumagahasa sa'yo.
Ito ang kaya ko.
Chichirya hunting! <laughs> Nawawalang chichirya ni Lloyd.
Day 4.
Galing na kaming Carrefour, wala. Puta na, dito kami bumagsak.
Ano bang chichirya yan, Lloyd?
Fake Smart.
Ito na, rice cooker yung chichirya.
At least yung rice cooker, success na. Goods na tayo doon.
Chichirya.
Ay, hindi na. Magka-cart pa ba? Wala.
Sayang.
360 yan.
Ikot-ikot lang yan.
Nahanap pa ni Lloyd yung hinahanap niya.
Ano ba yan, Lloyd? Tingin nga.
Meron daw, salted ba something?
So,
Ayan ah. Yan ba yun?
Oo, 5 bin yan. 5 bin.
Success mo!
Mag-iisa na lang?
Hindi.
Success po.
Isa na nakita ko eh.
Ayan na po. Success.
Sabihin mo sa babae, wait. Akin na.
Tingin. Ito muna natin. Ito na po yung nahanap ng chichirya. Picture, picture. <laughs> Ayan, ina oh. Success po ang mga travel nila. Rice cooker check.
Check mo minsan sa taas, minsan doon nila tinatago.
Salted chichirya check.